Hindi, bali yung dito kasi nung una, sa basketball ko siya nadali. So, dumagaya siya dito. Tapos nung nawala na yung maga, parang lumipat dito yung sakit.
Nawala na yung maga, lumipat naman sa kanan.
Oo, lumipat dito. Hindi, hindi naman siya namaga, pero yung sakit niya parang nandito, sa part na to.
Ay, sa pasok sa loob. Ngayon, sa hagdan nahihirap.
Kasi nilaro ko pa yun eh.
Saan ka nahihirapan, tol?
Nahirapan ako kapag pababa, pero pag paakyat kaya ko.
Pag pababa, hindi mo kaya. Para masakit.
Oo, nahirapan ako. Kasi pag parang lahat ng, siyempre mabigat din ako eh, yung pwersa, parang
May ilang kilo ka ngayon, sir?
ano ko eh.
Tansya mo lang, ha.
Ngayon, 112 ako eh.
Bigat mo.
Bigat.
Yan lang masakit sa'yo.
Oh, ito. Part na to.
Sige, higa ka. Tetestingin naman natin yan mamaya sa hagdan. Pagbababa ka na.
Pababa. Oh. Kaya minsan pag tumatayo bigla ako, nakaupo ko, kunyari nakaupo ko sa kama.
Mahirap. Hang muna.
Pag patayo masakit, doon ako nahirapan.
Dito siya sumasakit. Okay. Pero mga ilang buwan na to na dali ka dati sa basketball. Tansya mo lang.
Ano lang, wala pa isang buwan yata. Wala pa isang buwan.
Sige. Higa ka lang. Diretso. Dagdagan mo una niya, Roy, kung gusto niya.
Nailaro ko pa to, ininuman ko kasi ng Arcoxia yung pain reliever.
High grade yun.
High grade niya.
Talaga makakalaro ka ron.
Pero tinigilan ko kasi sakit.
Pero pagtapos mo naman maglaro, high grade yun, ma. Nakakapagdagdag palalo yun kasi nga, nilalaro mo na mali yung posisyon. Mapupudpud ngayon yung tinatawag na mga meniscus natin. Yun. Kaya lalo kang lalala. Yung Arcoxia na yan, high grade yan. Hindi yan nabibili ng ano, ng walang ano.
Kasi,
Tatanungin ka muna, para saan to?
hindi, asawa ko sa Mercury naman nagtatrabaho.
Taas ka lang. Hindi ito masakit. Magugulat ka lang. Yan, huwag mo lalabanan ha. Relax lang. Okay, relax lang. Ay, huwag labanan ha. Isa pa. Okay, pahinga na, Roy. Malagkit, wing.
Tigasan mo to, sir. Sipa mo.
Parang sipa.
Sipa, sige.
Pa, gano'n.
Oo. Lakasan mo konti. Isa pa. Pinakamalakas. Okay. Ako na. Diyan mo lang. Relax lang, lalabanan. Final. Okay. Sige. Testing mo ngayon sa hagdan. Balik ka rito pag masakit pa. Tsinelas ka. Pababa. Ano?
Nawala naman.
No, nawala na, di ba?
Oo.
Okay. Idol, ang pinaka the best na gagawin yan, medyo sabi mo nga may kabigatan ka.
Oo.
Ipahinga lang, huwag ka muna maglaro kahit mga isa o hanggang 2 linggo. Kung namimiss mo nasa court, punta ka sa court, huwag ka muna sumali, tumira-tira ka lang doon.
Ano may ano dyan?
Pero huwag mo muna ano, kasi iba
Ano tawag doon?
Strikers.
pa rin pag may kalaban tayo.
Ano
Oo.
Okay? Yun lang. Para makalaro ka ulit sa susunod.
sabi sir, tawag daw.
Okay?
Tawag daw.
Step mo nga.
Mga nagpadali.
Okay?
Pag parang may alanganin lang eh.
Login ko.
<laughs> Siguro dahil ano lang.
Hindi, nakaano yan.